Yo mga idol, dumayo tayo dito sa Lipa City upang suportahan natin ang SJIT San Juan Batangas Championship game nila. Good luck sa inyo! Ano masasabi mo sa SJIT?
Champion yan.
Yun, nagkakala na, nagkagulo na. Nurse? Nako, tinuturuan din naman eh. Tagalog naman na nagtuturo eh. Sir, good luck. Asahan ko ang kampyonato. Yo, sana manalo, sana manalo SJIT.
Yo mga Katagalog, ayos din yun na. Hinagis na ang patuka sa manok. Sinong mananaig sa kampyonatong ito? Ito, bola ito ng RCSM Calaca versus SJIT San Juan Batangas. Magandang bakbakang ito. Sinong mananalo? Sino ang pupunta sa Knoxville? Unang pumukol. Not this time. Balibi na. Dagasapa. Dito SJIT nagmamagandagos. Papunta kay Sinyado, Takobutero. Tagalog shot. Nadali ng pangalawang tira mula kay Kabutero. Maaga pa lang nagkakalambingan moments na ang dalawa.
Nagkakabigayan, nagkakabigayan.
Yan, talagang kuyo mo sang maigi. Yan ha, kagimbal, nagmamadagos. Sige, parang si Stephen Curry eh. Iyaw, nakakuha ng technical ika nga. Ay, ano nga nangyari daw? Hindi nahagip. Ito na, dumagos na. My day na naman sana. Buti na kadali na naman ni malaking tao. Numero 7, pinasa kay Tanggal. Sino gaya? Basta hinagis. Abay, swak na swak ay. Talagang mahuhusay. Yan na, nakuyos musan moments na ito. Ika nga, yaw, nadali na naman ni Tanggal sa gilid. Talagang quality din nga. Yan na, matatapon pa sa baw. O, bay, bay, magandang dinagos ni Ogalats eh. O, SJIT, Pasto, Stephen Coremao, not this time, abay. Nakarami na si Cabutero. Yan na, papasok na si Bayani, ang Super Tagalog. Yun na, pumukol. Magandang depensa mula kay Sinyado. Sinyado na pinakatagalog. At itong si Kagimbal. Ito mga idol, kung sino mananalo dito, sila ang lalaban sa Knoxville kung tawagin. Yun na, pagkakalayo naman na, not this time. Ay ang pangalawa, nadali. Iba na rin ang mahaba at malulusog eh. Yun na, hinagis na. Okay, crossover. Biglang tumira, Stephen Curimao. Kunik-kunik!
To face, grabe yung tira yun. Stephen Kare-Kare.
Iyan na, Pilagyo, nagparaining, basta hinagis, my day, one week my day.
Dito mga idol, napa-time out naman dito. Ihiyaw naman na eh, mga volleyball girls. Ika nga. Okay, tingnan kakit din naman tumira na rin. Ay, pa, kumbaga sa bilyar eh, walang tiririt. Ika nga, yun na, dumagos na naman. Ay, talagang nadulos pa sa bandang ilalim, may kasama pang foul. Ika nga, ay. Yun na, dumagos na. Dito mga idol, medyo kontrolado dito ng SJIT sa first quarter na ito. Medyo nakakalamang-lamang. Wow! Parang si Kyrie Irving eh. Ay, napakaganda. Ay, talagang parang si Shaquille O'Neal din na rin dumagos. Malapat din, kakain na. Wari ko'y hapaw si Sinyado. Yan mga idol, si Sinyado ang ating pinsan dito na ating sinusuportahan. At ang mga SJIT. Ika nga, yan, shoutout sa inyo, like and share. At huwag nyo nga palang kakalimutan pag kayo nagbabalak kumuha ng sasakyan, Mitsubishi, ako ang kontakin nyo, Nicole Remo Caringal. Ayos din. Yun na, biglang pumukol, talagang matutuwid din nga naman na rin mga taga-Calaca nga rin eh. Ay aray, biruin nyo, biglang tumigil sa tres eh. Ika nga, ay, ayaw ko sa dos, gusto ko sa tres. Napa-time out ang Calaca, Batangas dito mga idol. Medyo, anong score na din eh? 35-24. Lamang, change court na ito mga idol. Magandang pasa. Papunta kay malaking tao, ika nga. Yun, ika nga. Nice call, rep! Iyon na, dumagos na naman. Are mga idol, na nakaraming 3 points din eh. Talagang mahusay din ang kamay. Ika nga'y parang hindi pinaglalaba. Parang hindi pinagagawa sa gawain bahay. Yun na, sinasabi. Siya na naman ang pumukol. Sana all may shooting. Ay, ano kang pinagkakain nyo? Talagang kahuhusay nyo. Itsahe sa ilalim at may day na yan. Ika nga'y talagang mahusay are. Masurbol sa ilalim eh. Si malaking tao. Yan, si Ogalats. Yan, sige. At ika nga ay puro pailalim mga idol ang nangangabada dito ang SJIT. Ay talagang, basta na lang hinagis. Napa-time out naman dito mga idol ang kabila at talagang kontrolado dito ng SJIT ang larong ito. Biglang pupukol na naman. Wow! Klay Thompson din naman. Okay yan, nagdaga sana. Pudpod na naman ang sapatos ni Ogalats. Ay, talagang nakarami na rin na rin three points. Talagang mainam din nga ang kamay. Aray, kita mo, aray, parang naghahabulan na rin. Parang nakaalpas na bayawak eh. Ika nga'y pasahe. Dinit, ipupuntos ko. Pasahe na muna at baka mabubaw, baka matapaw ni ika nga. Yan na, bayani, nagmamadagaws, bigye. At kung saan kuwan, sabay kumat ka diyan sa pailalim, ay talagang sureball na. Ika nga, yun na, sinasabi. Nakawala ang Ang kala mo'y ibon na nakawala eh. Yaw, are. Lambingan moments, nagkabigayan na nga ang ika nga. Ay, yung dalawa, nag-aasaran doon sa may kabila, ika nga. Tingnan mong score, 66-37, lamang pa rin ang SJIT, mga idol. Dine, pumukol. Okay, my day! One month my day, papalitan na lang ang sounds. Ay, parang tinatrato na yung kutsyon, parang gustong bilhin ata. Yan na, sinasabi, lambingan moments. Ay, wag! Wag! Huwag kayong magbababag at talagang bad yawn. Buti na lang naawat ng magkabilang koponan. Talagang nice rep! At naagapan mo agad na hindi na humantong sa matinding away. Ay, talagang. Iyawn, mga KaTagalog, dito nakuha ng SJIT ang kampyonato. Congratulations sa inyo. Isang napakasolid na laban.
Top speed kami sa Tagalog. Sa
Tagalog naman na rin. Ba't may pang my day na naman ang isang yun.
Yon, congratulations sa inyo, SJIT San Juan Batangas at kay Coach Anido Cebu. At huwag nga palang kakalimutan i-like at i-share at i-comment nyo kung taga saan kayo para ayos din.
Idol, kasama natin ang MVP ng SJIT. Grabe maglaro to. Mga idol, kakain muna kami. Kasama namin yung aming bata na Tagalog. Then mamaya, uwi na. Congratulations, SJIT. Tapos ng game, dito muna kami. Kakain kami sa Dos Bastardos kay Inang. Thank you po.